Hi guys! So, nianha mig Cabadbaran ba? Cabadbaran City in my province. Pumunta kami ng Tabo. Tapos ngayon, tawag nila Tabo eh. Yung marami, yung every Friday nagtitinda, parang ganon. Ayaw ko ano ba to sa Tagalog sa atin. Tapos nakakita ako ng bibingka. Sabi ko, "Wow, ang sarap talaga nito ba? Ang sarap talaga niya. Bagong luto pa." So, bumili ako ng 200 pesos. Ay, naku, siguro nakatatlo siguro akong kain. Uy, ang sarap-sarap talaga kasi mainit. Tinikman ko kaagad, oh. Kasarap. Ang sarap bumili ng 500 pesos. <laughs> Wala kasi sa Maynila. Ang sa Maynila, kaiba eh. Iba yung luto nila. Doon kasi naka pugon ba? Nasa pugon. Kaya ang sarap. Tingnan mo, <laughs> nagkandalapad na yung <laughs> sa kain. Basta ang sarap-sarap niya. Sabi ko, ay nako. Dapat pala bumili ako niyan pauwi ng ano, Maynila. Hindi ko naisip yan. So, ayan yung tabuan ng Cabadbaran City. Ang init-init pa. Di, okay lang. Tapos, ayan o, dami na, dami na siyang luto. Tapos, mayroon pang lulutuin. Yung laman ng ice bucket niya, inubos na namin. 200 lang naman binili ko, guys. Basta ang sarap. Sabi nga ng kapatid ko, dapat pala bumili ako niyan. Kaya nga eh. Gusto ko rin bumili ng ganyan eh. Dapat pauwi. Tapos ito, binintahan ako nito. Sabi ko, hindi pa ako nakakain ng ganitong prutas. Nakalimutan ko anong pangalan nitong prutas na to. 60 lang kilo. Di bumili ako ng isang kilo. Masarap naman pala siya. Masarap siya. Parang may matamis na ano na. Sabi ko, never pa ako nakakain nito. At saka, anong pangalan ng prutas na yan? Kakaiba eh. Di isang kilo lang kasi mamaya di natin magustuhan kasi never pa nga ako nakakain. Tapos namili kami ng carrots, kamatis. Kasi piyesta, di namili kami ng mga pangsahog. Sibuyas. May mahal din yung ano nila. Tapos ayun, umuwi na kami. Ganun lang. Tapos bumili kami ng mga ano sa grocery.
Pangsahog, mga ketchup, basta ang dami. Napaka ano talaga sa probinsya, oh, walang kamotor-motor, walang ka-traffic-traffic. Ay, peaceful. Pagdating sa Maynila, grabe crowded. Sobrang daming sasakyan. Ayun lang.